Hello guys, for today's video is magluluto ako ng pansit. Kasi yung asawa ko ay gusto niya daw ng pansit. Tapos wala akong makitang ibang sahog kundi ang sayote at ang Baguio pechay lang. Hindi ko naman na-videohan yung Baguio pechay. Doon lang sa pag ano ko sa kawali tsaka yung may videos. Yun lang yung sahog. Ngayon lang ako talaga nagluto ng pansit na sayote yung nilalagay instead of potato or carrots. Ano na lang, yung sayote na lang. Kasi hindi naman niya nakakalason. Isa pa, as long as ano, makain siya, gulay siya, pwede naman pala siyang isahog kahit saan. Ang importante ay ang mahalaga. At ayun na nga, pinaano ko na, ginisa ko na yung chicken. Marami ang sahog na chicken dyan kasi sabi ko sa asawa ko, i-ano ko sana yan, i-fried ko, i ano tawag dun, um, chicken popcorn ko sana ang gawin ko dyan. Sabi niya, nagsawa na daw siya sa fried chicken. Kaya ang ginawa ko is, sabi niya sa akin, ano bang meron dyan? Sabi ko, gusto mo ba pansit? Sabi niya, sige. Sabi ko naman sa kanya, wala nang sahog, kundi ganun lang. Ganyan lang. Sabi niya, ikaw na bahala. Lagi na lang naman ako ang bahala eh. Lamang, ako naman yung magluto, di ako lang talaga bahala. At ayun na nga, ang laki ng kawali ko. Yun, nilunod ko na yung ano, nilagay ko na yung sayote. Walang sayote. Alam niyo, ang sarap pala din pala niya. Akala ko kasi ano, ano, iba yung lasa. Ganun din naman pala yung lasa. Pansit naman, lasang pansit. At yun na nga, parang ang sarap ng kain ko dyan nung naluto na yan. Nilagay ko pala yung sayote. Nilagyan ko na na siya ng paminta. Nilagyan ko ng toyo. Nilagyan ko ng asin. At yun na nga, lalagyan ko din siya ng tubig. Lagyan ko siya ng tubig dyan dahil paano maluto yung pansit? Kasi yung ano niyan, chicken, luto na din yan. Kasi kanina pa yan, pinatuyo ko na yan siya. Nilagyan ko siya ng asin. Hindi ko nga nilagyan siya ng Magic Yummy kasi ang nilagay ko dyan is yung patis. Pag walang Magic Yummy, patis ang nilalagay ko or vetsin. Ayun, ikakat ko dyan dahil nasama yung papel. <laughs> Nasama yung papel ng sa pansit. Alam mo yung may sulat sa pansit. Nasama ko yun, kaya kinat ko ulit. Natawa nga ako eh. Grabe ka ano. Tapos yan, nilagay ko yung Baguio pechay. Pechay Baguio, ganun. Binaliktad ko lang pechay Baguio, nilagay ko dyan. At ayun na nga, alam nyo bang takam na takam na ako dyan. Sobrang gutom kasi naligo ako. Bakit kaya pag galing tayo sa ligo, parang gutom na gutom. Nanginig ako dyan, di na nga ako nagyaya sa asawa ko kasi ang tagal niyang gisingin. Ginising ko na siya para kumain. Ang tagal niya magising, so nauna akong kumain. Tapos pag nung kumain na sila, eh tapos na ako. Kasi gutom nga, di ba?
Sana all gutom. Sana laging gutom. Lagi na lang kasi akong gutom. Tapos, nagda-diet ako. Tapos yung content ko is luto. Wala. Wala. Wala talaga. Wala nang diet-diet sa army. Ang importante, busog. Okay na yung mataba-taba tayo kasi wala na tayong pasiksihan dahil baka masundan ulit si baby. That's all guys. Thank you for watching. Bye-bye.